Ina, eventually, tuluyan ng makakalimot ako. Kaya gusto ko munang maayos ang lahat bago mangyari yun.
Hindi ko po kaya maintindihan.
Sabihin mo kay Attorney Morales kung meron siyang may re-refer sa atin na lawyer na mas expert sa mga ganitong kaso, mas mabuti.
Yes, Lola.
Wala akong ibang gusto maging CEO ng De La Costa Corporation, kundi ikaw lang. Ikaw lang. Kaya pag napatunayan na valid yung deed of donation na ginawa ko sa pangalan mo, makakabalik ka na sa kumpanya.
Lola, I'm sorry po. Pero hesitant akong umupo bilang CEO ng De La Costa Food Corp. Kasi, syempre, hindi ko naman po maiiwan yung Shining Casserole, di ba? And, nagsisimula pa lang po ako.
Ina, pwede mo naman asikasuhin ang Shining Casserole habang namamahala ka ng kumpanya.
Lola, hindi ko po talaga alam. Kasi alam ko naman po, malaking gulo to. Eh, bakit po hindi na lang natin hayaan si Joanna?
Come on, Tito Charlie. Ilang beses na natin napag-usapan to.
Alam ko, pero alam ko kasi nung una gusto mo. Pero ngayon, wala na akong choice kundi isuggest ulit sa ito.
But can't we find other ways to save the company? Like, mag-loan tayo sa iba't ibang bangko.
I don't think so kasi unang-una magiging aware ng mga bangko sa current situation ng kumpanya. So, definitely mapapahiya lang tayo.
Pero mas mapapahiya ako kapag ipinagbili ko yung kumpanya.
Joanna, di mas nakakahiya kung bumagsak ang kumpanya at walang natira sa'yo? Di ba yun naman ang initial plan mo? Ang ibenta ang kumpanya at makuha ang inheritance mo. Bakit di ka nalang bumalik sa una mong plano? Huwag na nating hintayin lumubog ang kumpanya hanggang sa wala na magka-interest nito. You know, it's fortunate na may kumpanyang gustong bumili nito at isave ang De La Costa Food Corp. Pag pinakawalan pa natin yun, eh baka hindi na tayo makahanap ng bibili nito. Unless gusto mong sumama sa pagkakalunod with empty pockets. Nasa iyo pa rin ang desisyon, Joanna.
Alam mo, hindi ako papayag na isang manloloko ang mamamahala sa kumpanya ko. Lalo na't kasabwat niya si Charlie. Mas magkakaroon ako ng peace of mind kung ikaw ang namamahala ng kumpanya.
Lola, handa na po akong ibalik ang shares ko sa kumpanya. It's my sincere effort to make things right again. You mean so much more to me than the inheritance.
Salamat, Apo. Natutuwa ako na habang hindi pa nawawala lahat ng alaala ko, nakita ko na yung pagbabago mo. Salamat.